Ang pakinabang sa pagkakalat ng mga salita ng Diyos. Oo, tama, sila ay laging nagtatanong kung may pakinabang daw ba ang aming ginagawang pagkakalat ng salita ng Diyos. O baka naman daw, kami ay nasisiraan lang ng bait, o maaring nababaliw na, wika ng marami, na mga walang alam sa kabutihan, at walang alam sa mga bagay na kaligtasan ng kaluluwa. Ito ang pakinabang sa aming ginagawa. Lucas Kapitulo kinse versikulo diyes. Gayon din, sinasabi ko sa inyo, na may tuwa sa harapan ng mga anghel ng Diyos, dahil sa isang makasalanang nagsisisi. Kahit man lang sa isang tao, na aming mapagbalik loob sa Diyos, ay aming kaligayahan na, at maging ng mga anghel sa langit. Kung dahil sa isang nagsisi, ay kami ay nagagalak at maging mga anghel ay nagagalak. Lalong higit na nagagalak ang Diyos, at ang Panginoong Hesus. Dahil, nababatid ni Kristo Jesus, na ating Panginoon, na sa darating na araw, ay mayroong gagaya sa Kanya, at ito ay Kanyang ipinangaral. Ayon nga sa wika ng Panginoong Hesus, na madaming gagayahin siya, at magkukunwaring siya ang Kristo, at ililigaw ang marami, sa ating panahon. Ito ang wikang nasusulat. Marcos Kapitulo trese versikulo sais. Maraming pari rito sa aking pangalan, na magsisipagsabi, "Ako ang Kristo," at maliligaw ang marami. Hindi baga, madami ang mga nagsasabi na sila ang tunay, at ang Jesus ay nasa kanilang panig. Kaya nga, madalas naming naririnig sa mga relihiyon ngayon, at mga samahan, na sila ay marami, at sa kanila daw natutupad ang hula na nagkakabunga. Maaaring ganitong mga talata ang gamit-gamit nila. Ito ang mga halimbawang talata. Awit Kapitulo siyento siyete versikulo trenta'y otso. Kanya namang pinagpapala sila, na anupat sila'y lubhang nagsisidami, at hindi tinitiis na ang kanilang kawan ay magkulang.
Kolosas Kapitulo uno versikulo sais. Na ito'y dumating sa inyo. Gayon din naman kung paano sa buong sanglibutan na namumunga at lumalaganap. Gaya rin naman sa inyo. Mula ng araw na inyong marinig at maalaman ang biyaya ng Diyos sa katotohanan. Kung anumang mga talata ang kanilang pinanghahawakan, ay aking natatalastas na lahat sila ay nangagkakamali. Dahil, wika nga sa nangasusulat, ay marami ang mga tinawag, ngunit kakaunti ang mga nahirang. At marami sa kanila ang mga nangaligaw at nangapahamak. Ito ay ayon din sa mga nasusulat. Mateo Kapitulo twenty-two versikulo fourteen. Sapagkat marami ang mga tinawag, datapwat kakaunti ang mga nahirang. Mateo Kapitulo siyete versikulo trese. Kayo'y magsipasok sa makipot na pintuan, sapagkat maluwang ang pintuan, at malapad ang daang patungo sa pagkapahamak, at marami ang do'y nagsisipasok. Mateo Kapitulo siyete versikulo fourteen. Sapagkat makipot ang pintuan, at makitid ang daang patungo sa buhay, at kakaunti ang nangakakasumpong noon. At maging ang Kristo Jesus ay nagwika din sa mga apostol, na ang wika ay ganito. Mateo Kapitulo nine versikulo trenta'y siyete. Nang magkagayoy sinabi niya sa kanyang mga alagad, Katotohanan ay ang aanihin ay marami, datapwat kakaunti ang mga manggagawa. Sapagkat ang tunay na manggagawa ay sumusunod sa mga utos at aral ng Panginoon. At hindi ang kanilang mga sarili ang ipinangangaral at ipinagmamapuri, kundi ang ebanghelyo ng Panginoong Hesus. Ikalawang Korinto Kapitulo kwatro versikulo singko. Sapagkat hindi namin ipinangangaral ang aming sarili, kundi si Kristo Jesus, na Panginoon, at kami ay gaya ng inyong mga alipin dahil kay Kristo. Unang Korinto Kapitulo nine versikulo labing-sais. Sapagkat kung ipinangangaral ko ang ebanghelyo, ay wala akong sukat ipagmapuri, sapagkat ang pangangailangan ay iniatang sa akin, sapagkat sa aba ko, kung hindi ko ipangaral ang ebanghelyo.
Unang Korinto Kapitulo katorse versikulo trenta'y siyete. Kung iniisip nino man na siya'y propeta, o ayon sa Espiritu, ay kilalanin niya ang mga bagay na sa inyo'y isinusulat ko, na pawang utos ng Panginoon. Sila ay nangangaral na ayon sa mga utos ng Panginoon. Kaya hindi mga ligaw ang sumusunod sa Ebanghelyo. Kaya nga, kahit na dumating pa rito ang Panginoon, ay madami pa din ang hindi mangagsisisi. Dahil lumaganap na ang mga maling aral sa sanlibutan. At marami din ang hindi nagsisipaniwala sa Diyos at sa ating Panginoong Kristo Jesus. Maging sa huling panahon, ay hindi kakaunti ang mga mapapahamak. Ito ay nakasaad sa mga hula sa Apocalypse, Revelation o Pahayag. Ito ang patunay na mga talata. Pahayag Kapitulo labing-sais versikulo nuwebe. At nangasunog ang mga tao sa matinding init. At sila'y namusong sa pangalan ng Diyos, na may kapangyarihan sa mga salot na ito. At hindi sila nangagsisi upang siya'y luwalhatiin. Pahayag Kapitulo labing-sais versikulo onse. At sila'y namusong sa Diyos ng langit, dahil sa kanilang mga hirap, at sa kanilang mga sugat, at hindi sila nangagsisi sa kanilang mga gawa. Ipagpalagay na nga natin na sila. Sila ay marami at bilyon-bilyon. Bawat mga grupo, na ayon sa kanila, na sila ang mga tunay. Ngunit hanggang sa huling panahon, ang mga marami na yan, o mga laksa-laksang mga walang pananampalataya, ang magiging kalaban ng Diyos, ng Panginoon at ng mga anghel. Pahayag Kapitulo twenty versikulo siyete. At kung maganap na ang isang libong taon, si Satanas ay kakalagan sa kanyang bilangguan. Pahayag Kapitulo twenty versikulo otso. At lalabas upang dumaya sa mga bansa na nasa apat na sulok ng lupa, sa Gog at sa Magog, upang tipunin sila sa pagbabaka, na ang bilang nila ay gaya ng buhangin sa dagat.
Mag-isip-isip kayo mga kapwa ko tao, nasa madami ang mga sinungaling, na makapagpapahamak sa kapwa, ang karamihan ninyo, ngunit ang mga aral ay mali, at ang mga utos ay galing lamang sa kapwa-tao ninyo. Sila ay nagtatanyag sa kanilang sarili, na sila ang mga hari, mga banal, mga Panginoon, at mga Diyos ng kani-kanilang pagkapahamak. Kaya, hanggang hindi pa nagaganap ang mga iba pang hula sa Apocalypse, ay magising na kayo at mangagsisi. At kayo ay mangagbalik loob na sa Diyos na tunay, ang Ama ng lahat, ang Ama ng Panginoon, at walang hanggang makapangyarihang Diyos. Siya nawa.
Siya nawa.